Yun mga kabutsoy, at good morning, good morning. At nandito tayo sa ating trabaho. Dito tayo sa Makati mga kabutsoy. At shout out po sa inyong lahat. At wala tayong upload sa YT. Yan, galing ako ng BGC mga kabutsoy sa International School. Nahinatid ko yung bunso, yung aking alaga. At bumalik na tayo dito sa Rockwell mga kabutsoy. At shout out sa inyo lahat. Sir Tindoy, Ma'am Thanks, at mega mega shout out po sa inyo. Cyrus Iski, Ma'am Cyrus, mega mega shout out. At marami akong video, hindi ko ma-upload. Owa channel na Owa, mega mega shout out. Rickman TV, bye, bye, Rick, shout out. At kay Elmi TV, bye Leo, shout out. Yan, at Noah Alip Official, Sir Noah, mega mega shout out po. Yan mga kabutsoy, at biyahe tayo. At Griselda Alfaro, Ma'am Griselda, mega mega shout out. Yan, yan Baclayo, mega mega shout out. Yan, yan, shout out po. My friend Pabitra, mega mega shout out. My friend Dikyus, yan, shout out po. Yun, lagi nanonood sa aking video, yun sila, mga kabutsoy. At shout out po sa inyo lahat at mag-ingat kayo palagi dyan sa inyong trabaho sa kahit saan mga sulok ng mundo mga kabutsoy. Dito na tayo sa Rockwell. At papasok na tayo ng basement mga kabutsoy. At gutom na, alas 11 na. Wala akong almusal mga kabutsoy. Pag umalis sa bahay kasi hindi ako nag-almusal, ano lang ako. Nagkakape lang ako mga kabutsoy. Tapos ayos na. Alright. Baba na yung basement. Sana may luto na. Alright. Alright mga kabutsoy. Time check! 11:19. At parang may bagyo mga kabutsoy. Sabi na may bagyo daw. Pero wala pa naman dito. Wala pa naman ulan. Pero dumidilim. Yun mga kabutsoy, at hanggang dito lang yung ating vlog. At maraming maraming salamat po sa inyo. Bye bye. Mamaya lang ulit kung may Dugtong pa tayo. Bye. Yan mga kabutsoy, tugtong to sa aking video. Dito kami sa St. Luke Medical Center mga kabutsoy. At nagbisita si sir sa kanyang mami. Nandito kasi nakakompine eh. Mga kabutsoy. Yan, at hapon na mga kabutsoy, at 4:08 PM Saturday mga kabutsoy. At nandito pa tayo. At galing ako kanina doon sa school, sa International School. Nag-pick up ako, hindi na ako nakapag-video kasi sakay ko na sila. Kaya dito na lang pagbaba nila, tsaka doon ako mag update mga kabutsoy. At nandito ako sa St. Luke's. Alright. Kapag ngayon mga kabutsoy ay traffic dito. Yan. <laughs> Na stoplight mga kabutsoy, traffic talaga dito. <clears throat> Lalo na pag Sabado. Itong lugar na to, matraffic kasi maraming namamasyal dito ngayon, lalo na tapos na yung mahal na ano, ay pista ng patay. Yung nakaraan yung vlog ko mga kabutsoy, walang nakatao-tao rito. Pero ngayon mga kabutsoy, punong-puno. Dito mga kabutsoy, ang traffic, super traffic. Yan tayo ngayon, hanap tayo ng parking. Parking ako mga kabutsoy. Yan. Tayo sa 32nd Street. Yan. St. Luke's. Time check, 4:09. At marami pang gagawin mamaya mga kabutsoy. Yan. Kanina lakas ng ulan. Sobrang lakas ng ulan, lalaki pa. Ngayon biglang tumigil mga kabutsoy, parang uminit pa. Yan o. Oh. Kanina bumabaha-baha kanina mga kabutsoy dyan sa taas ng flyover ng Buendia papunta rito. At baha-baha siya, pero ngayon tumigil mga kabutsoy. Oh. Gumanda yung ano ng kalangitan. Yan o. Pero sa ibang lugar mga kabutsoy, sa probinsya, hindi ko alam kung anong probinsya ba yun. Lakas ng ulan. Doon na humagupit ata yung bagyo. Sana eh, huwag na tumuloy yung bagyo ngayon. Kawawa kasi yung mga taga-probinsya, lalo na sa mga malapit sa mga ilog. Mga binabaha. Ayan mga kabutsoy. At mayroon akong ano, binigyan ako ni ma'am ng ano, hindi ko alam, parang bayaba. Bayabas ba? Parang bayabas. Guava juice. Amoy ano ba? Kilikili. <laughs> Alright mga kabutsoy, patuloy ko lang muna ang aking video. Alright. At tutuan na natin mamaya mga kabutsoy. Ayan mga kabutsoy, traffic. Traffic! Kami ng mga Ayan mga kabutsoy. Itong kotse na to, hindi niya alam kung saan siya pupunta. Doon sa kung saan sa pupisto, sa kanan ba o kaliwa, yan o. <laughs> Kasi kutsihan na yan. Hindi niya alam kung saan sa pupisto. Pareho lang naman eh, pumisto sa kaliwa, pumisto sa kanan, parehas lang din. Eh, kaso nag-ano siya ng traffic. Alright mga kabutsoy, hanap tayo ng parking. Alright, alright. Puro na lang si alright. Nasanay na ako sa alright mga kabutsoy. Ginagaya ko si ano, parang gumaya na ako kay Kabugoy. <laughs> Jeremel Perez. <laughs> Kabugoy. Ikaw talaga mga kabugoy. Alright, alright. Yan o. Si Master James, ganoon din. Kamusta na kaya yung channel ni Master James? Sayang yung channel ni Master James. Mga taga Burias. Sayang yung ibang mga vlogger doon. Diyan ako dumaan kanina. Ito. Ito, St. Luke's. Yan mga kabuchoy. Ano kaya thumbnail ko? Go na tayo mga kabuchoy. Let's G. Okay pa sa alright. Mga kabuchoy. Oh, muntik na yun ah. Muntik na tayo dun. Alright. Uy, may ambulansya. Ano nangyari dito? Oh, ambulansya. Ano nangyari dyan? Kunwari ba? <laughs> Kunwari lang yan ang title. May ambulansya, anong nangyari dyan? Ah, yan na mga busoy, ang title ko mga busoy. Oh, may ambulansya, anong nangyari dyan? Hindi nila alam mga busoy, tabi lang ng ospital. <laughs> Yan ang title ko pala mga busoy. Hala, anong nangyari dyan? Ba't may ambulansya? Alright, yan na lang mga busoy yung title. Alright. Mga busoy, hanap tayo ng parking. Oo. Hanap ko ng parking dito. Ayaw ko mag-parking doon sa ano mga kabutsoy. Ayaw ko mag-parking doon sa tawag ito, sa basement ng St. Luke's. Dito tayo sa taas ng Home Depot para pagtawag, bulusok na doon kaagad tayo. Ipag sa St. Luke's minsan mga kabutsoy, pag sabay-sabay yung naglabasan ng mga sasakyan doon, tagal. Kaya mas okay dito. Paglabas mo dyan, matik agad yung mga kabutsoy. Nandun ka na kagad.
Wala nang kuskus bulungos. Alright! Yan mga kabutsoy, oh. May nagpa-practice dito ng football. Yan. Marami naglalakad. Pupunta yan sa pasyalan sa High Street. Yan mga kabutsoy, naglalaro sila. Practice na practice! Kaya yun, kung sino gusto mag Starbucks, may drive-thru dito. Yan, ibig sabihin dito po mga kabutsoy, magpa-park sa taas niyan ng Home Depot. Yan, maraming sumasayaw dito, nagpa-practice. Yan oh. Yan mga kabutsoy, oh. Yan, alright. <laughs> Okay mga kabutsoy, hanggang dito na lang yung ating video dahil nandito na tayo sa parking. Bye-bye. Alright mga kabutsoy, at dito tayo sa Tok-Tok. <laughs> Yan mga kabutsoy, dito ko nag-parking. Yan. Dito ako nag-parking mga kabutsoy at para maputik ata. Tubig. Hanap tayo ng matuyo. Ito naghanap ng tuyo oh. Alright mga kabutsoy. Ito tayo, parking tayo dito sa tuyo. Yan mga kabutsoy, at dito tayo sa parking. Basa tubig oh. Baha dito sa parking. Taas yun mga kabutsoy oh. Yan, mataas to. Yan mga kabutsoy. Ang lakas ng ulan mga kanina mga kabutsoy, yung sabi ko sa inyo. Sobrang lakas ng ulan dito. Kaya bumabaha-baha kanina doon sa may Buendia flyover. Ala ng tubig, sobrang lakas talaga ng ulan, ang lalaki pa. Tapos bigla siyang tumigil mga kabutsoy, parang uminit siya oh. Oo. Pero hindi ko alam kung papatak pa to. Uulan pa to mamaya. Yan oh. Mga kabutsoy, at hanggang dito lang yung ating video at maraming maraming salamat sa inyong suporta kay Toto Butchoy TV at saka kay Toto Butchoy sa Facebook. Maraming maraming salamat po mga kabutsoy natin yan. Bye bye.